Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayong araw na to. At ngayon ay pupunta tayo sa doktor. <laughs> Mahigit isang linggo na, no, mula nung pumunta tayo sa doktor para i-report natin tong ating left thumb injury. Yan, kailangan natin i-report para malaman nila kung ano yung mga susunod na hakbang. Katulad ngayon, meron pa rin ako nararamdamang sakit kaya hindi pa rin tayo pwedeng magtrabaho sa ngayon. Kaya sabi ko ano nakaraang vlog natin ay huwag nating pilitin kapag hindi pa 100% ang paghilom ng ating nararamdaman sa ating left thumb. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Napapansin nyo naman, napakaganda ng ating panahon. Nakikita nyo sa bintana, di ba? Kakatuwa naman, ano? Mainit na. So naka-aircon na tayo ngayon, no, sa ating sasakyan. Mga isang buwan pa bago talaga siya 100% na gumaling, ano? Wala eh. Ganun talaga eh, no? Although <laughs> hinihingi talaga ng pagkakataon eh. Wala tayong magagawa eh. Yan, sabi ko ano nakaraan, mabuti na lang eh maganda yung benepisyo natin sa ating kumpanya. Kahit na meron tayong injury na nakuha natin sa kanila, eh continuous pa rin yung bayad natin habang tayo ay nagtatrabaho ng magaang na trabaho na tinatawag sa English ay light duty. Para maipahinga natin ang ating injured bahagi ng ating katawan. <sighs> Ayan, so dito na tayo mga kainags sa pupuntahan natin para makahingi tayo ng ano sa doktor. Certificate uli na pahinga uli tayo. Kasi sabihin naman talaga natin na hindi pa natin kaya eh. Yan, ngayon alam na natin kung saan tayo lulusot kasi ilang beses tayo nakapunta rito eh. Hindi katulad nung una, kanda ligaw-ligaw pa tayo kung saan saan pa tayo naglulusot, no. Ngayon dito na lang, oh. Tapos dito sa kaliwa yung pupuntahan natin. Yan. Ayos na. Ayos na, ayos na mga kainags, ano. Bali binigyan uli ako ng 2 linggong pahinga. 2 linggong pahinga kasi sinabi ko na hindi ko pa rin kaya. Meron pa rin tayong nararamdaman sakit kaya 2 linggong pahinga uli ang binigay sa atin. Yan. Tapos binigyan na rin ako ng physio appointment. Yung physio, yun yung pupuntahan natin para i-massage, bigyan tayo ng exercises para sa injury nating kamay. Meron tayong appointment 2 araw sa isang linggo. So mamimili tayo kung anong araw yung pipiliin natin. Yan, para mas maging madali ang paghilom ng ating nararamdamang injury sa ating left thumb. Yan, so meron uling bagong binigay sa akin letter na ibibigay natin sa trabaho natin na meron akong 2 linggo uli na gagawing light duty. Yan, so hindi tayo pwedeng bigyan ng mabibigat na trabaho ng ating kumpanya dahil meron tayong letter mula sa ating doktor. Kaya Ang gagawin lang natin sa loob ng 2 linggo ay light duty. Patanggal-tanggal lang ng alikabok. Yan. Yung mangiistorbo tayo sa mga kasama natin sa trabaho habang sila ay nagtatrabaho. Yan. Kikwentuhan natin sila. <laughs> Kahit na inis na inis na sila dahil iniistorbo natin sila. <laughs> So, ganun lang. Hindi, hindi, hindi. So, ganun lang mga kainags, ano, habang pinapahinga natin yung ating injury na nakuha natin sa trabaho. Yan. So, sabi ko naman sa inyo, in-examine uli ako dyan. Sinasabi ko naman yung totoo talaga. So, nagagalaw ko naman siyang ganyan, wala namang problema. Tapos, nakakapag-grip naman ako, walang problema. Pero pag yung thumb ko nagalaw, napunta doon sa likod ng wrist ko, yon doon sumasakit. Yan, pag ganyan, okay lang, hindi naman masakit. Pero pag papunta roon, doon sumasakit mga kainags. Ano, yung buong, kasi ano daw yun, konektado na ng mga ligament, ng mga ugat. Yung buong aking left thumb ay nakakaramdam ng sakit. Yan, kaya magandang tulong yung brace na ginawa natin para hindi masyadong nagagalaw ang ating left thumb. Yan, brace. Tapos meron tayong ininom na gamot na reseta sa atin ng doktor. Dito na tayo sa work mga kainags, ano? At eto, bibigay na natin sa supervisor natin tong katibayan na papakuya-kuyakoy muna tayo ng 2 linggo uli. Yan. <laughs> Magiging istorbo na naman tayo rito sa mga nagtatrabahong hardworking nating mga kasama, ano, mga tropa natin. <laughs> Samantalang tayo taga-istorbo lang. Ganda na talaga ng init ng araw. Kita nyo naman talaga mga kainags, ano? Talagang namumula-mula na uli ang aking pisngi, ang aking kutis, malakutis na mistiso. Mistiso, magaling mambola, gwapo, yan. <laughs> Kapal ang mukha. <laughs> Baka pumangit ang panahon ha. Mahangin eh. Uwi na tayo mga kainags, ano? Naka, ganon-ganon lang. <laughs> 8 oras. Ang bihira. Walang kapagod-pagod. Di nakakapagod din maglakad-lakad tapos magpunas-punas ng mga alikabok. Tapos yung wala kang makausap, <laughs> medyo nakakainip din mga kainags, ano? Pero okay lang. Inisip ko na lang yung health. <laughs> Para naman sa health natin to. Ay, uwi na. Uwi muna tayo. Miss ko na yung mga aso natin. Whew. Nagluto tayo uli ng ano ngayon mga kainags, ano? Ng paksiw na ano to, mackerel, tapos may maliit na bulit na tambakol. Ito yung tambakol, oh. Yan, oh. Yan, itong dalawa. Tambakol. Ulam natin yan ng mga siguro isang linggo. <laughs> Sarap yan, eh. Paborito natin yan. At saka alam nyo naman mga kainags, eh, iniiwasan natin ng <laughs> mga karne-karne. Ano. Kumakain din naman tayo ng karne pero iniiwasan natin. Pero most of the time, ang kinakain natin ay mga healthy foods na katulad ng mga isda. So baka sabihin ng iba, yung mackerel ay mataas ang purine, no? Para sa gout, sa uric acid, mataas. Pero mas okay na po yan kaysa sa ano, sa mga red meat, di ba? Mas okay na yan. At least kahit papaano isda siya.
Mas maganda naman sa health natin kahit pa paano. Tsaka wala nang ibang ulam. Hirap talaga pag maraming sakit, no, yung mataas ang ano mo, yung uric acid mo. Pero hindi na mataas ang uric acid ko ngayon. Kumbaga, mahirap talaga pag may mga iniiwasan tayo uli na mangyari uli sa atin ng mga naranasan natin mga sakit dati, di ba? So, kailangan natin talaga magkaroon ng disiplina para sa sarili natin para hindi na maulit. Maulit ang, naku, hirap magkaroon ng gout, hirap makalakad, grabe. Eh, how much pa kung magkaroon ka ng gout sa tuhod mo, sa paa mo, sa siko mo, patay. <laughs> Ang bihira. Masyado pa tayong bata para magkaroon ng ganun, mga kainags, ano? Bata, parang nahiya ako sabihin, ah. <laughs> So anyway, nilagyan ko lang ng ano yan, ng patis, konting saktong alat lang. Suka, tubig syempre. Yan, oh, di ba? Tapos mamaya ng konti, lalagyan natin ng sili yan. Kumukulo-kulo na kung napapansin niyo. Nilagyan ko rin ng konting ano yan, yung parsley at saka tarragon na herbs. Yan, oh. Hintayin natin kumulo-kulo. Tatakpan ko muna habang hinihintay ko si Mahal na Reyna. Pauwi na si Mahal na Reyna eh. Sarap. Bango. Nakakagutom yung bango ng paksiw natin. Grabe. Tama-tama, may kanin na tayo dyan. Kakain na lang tayo mamaya. Meron pa pala ako nakita rito. Ito yung mga paa ng manok na papakain natin dapat sa mga aso natin, ano. Kaya lang, sabi ko, may mga buto kasi ito. Baka mamaya matusok yung lalamunan nila. Delikado. Mahirap na at baka <laughs> mawalan tayo ng aso, no? Tagal natin inalagaan yan eh. So by the way, shoutout nga pala mga kainags, no? Shoutout kay Nel Nanos ng Chicago. Yan. Tsaka shoutout din kay ano, kay Janice Lucel ng Chicago at saka sa mga subscribers, viewers natin, mga kababayan natin dyan sa Chicago, USA, America, America. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa panonood. Thank you very much. At birahin ko na to. Birahin ko na to ano. Tsaka syempre naman, shoutout sa inyo lahat pala. Muntik ko na makalimutan. Saan mang lupalop ng mundo tayo naroon, shoutout po sa inyo lahat. Yan. <laughs> Tatanggalan ko muna ng kuko to. Ito na yung ano natin, mga kainags, ano? Yung ating sinigang na manok na paa. Nako po, Panginoon. Nako, sarap. Panalo. Tapos lalagyan natin ng talbos ng sili. Ayan, binabad ko sa tubig, oh. Talbos ng sili. Ayos. Sarap. Hik! Ano? Ano naman ang gusto niyan? Pagkain na naman? Asan si Kuya Simon? Si Kuya Simon nandun lang, nakahiga lang. Ikaw talaga. Hilig mo talagang kumain, ha? Hilig mo talagang kumain. Halika, bibigyan kita pagkain. Halika, halika. Let's go, let's go. Come here, come here. Good job. <laughs> Lakas kumain, ah. Ito na yung ano natin, oh, mga kainags, oh. Ating paa ng manok. Ipapakain natin dapat sa aso. Pero sabi ko, wag na. Luto na lang natin. So ito. Yan, dahon ng sili. Yan, oh. Nako po, Panginoon, sarap. Yung paksiw natin nandun pa. Yan. So kain muna tayo, mga kainags. Sawsaw natin ako. Saktong-sakto lang yung lasa.
Sarap. Kain tayo. Ano? Ayan, no? No, si Mahal na Reyna, kakarating lang, kakauwi lang galing work. Yan, pagod yan. Kita tayo bukas, mga kainags, ha. Yan, magandang araw, magandang hapon pala sa inyo, mga kainags, ano? Nandito tayo ngayon sa pisyo. Magpapapisyo tayo ng ating injury sa kaliwang daliri natin, yung hinlalaki, ayan. Kasi sabi nung OIS, dati nung doktor na binisita natin para ma-examine nila to, nirefer tayo sa pisyo para mas madaling gumaling daw, no, yung ating injury. Kailangan niya. Pero ito, ang magbabayad dito sa pisyo natin ay ang WCB, na kung saan eh nag-undergo tayo ng pirma sa WCB, Worker Compensation Board, di ba? <laughs> Yan, diyan tayo pupunta, physical therapy. Alam ko, nakapunta na rin ako dati dito, pero ang gagawin dito, may mga exercise na papagawa sa akin para sa daliri natin para mas madaling makarecover yung ating injury dito. Kaya ayan, oh. Kensington Physical Therapy. Ay, nako, bihira. Kailangan ko nga pala nung paper na referral mula doon sa doktor natin, ano, para katibayan talaga na kailangan natin ng physio na ni-refer talaga tayo diyan. Kasi hindi yata tayo pwedeng pumunta diyan nang wala tayong referral na papel, eh, no? Kunin ko lang muna, sandali, ah. Buti na lang naalala ko. Buti na lang. <laughs> Inuna kasing bunganga, eh, no? <laughs> Yan, ito. Dala ko na. Dala ko na yung dokumento na referral sa atin dito. Mahirap to, eh. Yung nakapasok na tayo doon sa ano, eh, tapos hahanapin sa atin to, babalik ulit tayo, layo-layo pa naman ng konti, ano. Pasok tayo. Hello. I have an appointment here.
Okay, what was your name?
Yan, nandito na ako. Hintay lang ako ng pisyo natin, ano. Yan mga kainags, ano. Bali may mga binigay na exercise sa akin. Tinatanong kung kaya ko mag-grip. Sabi ko kaya ko naman, wala naman ako nararamdaman. Aray ko. <laughs> Meron pala. Hindi, meron. Wag lang mapupwersa tong ito. Tapos may pinapababang ganon kung kaya ko. Sabi, tapos ganon. Sabi ko naman medyo okay naman. Siguro kasi 2 weeks na yung nakakalipas. Kaya gumagaling-galing na kahit papaano, no. Circles.
Mm-hmm.
Like this.
Mm-hmm. And then opposite, counterclockwise.
Then oh, counterclockwise. Okay.
And then we go like this, thumb and finger, and then you're sliding down towards the base.
This. Okay.
And then second finger, sliding down towards the base.
And here. Okay.
Third finger, sliding down.
Okay.
Fourth, sliding for your thumb.
That's the exercise for my right left hand. Okay.
Yeah, for your thumb.
Oh, yan mga kainags, tapos na tayo magpapisyo. Ano lang, parang 30 minutes lang ano. May mga exercise lang siyang tinest sa akin kung ano, kung saan magiging masakit. Halimbawa, yung sinabi ko nga sa inyo kanina, ganun lang. Una niya muna dinemonstrate yung kanan ko, tapos yung kaliwa ko na, yung kung saan may injury tayo. Tapos ginawa ko lang yung mga ginawa niya. Sabi ko naman sa kanya, wala naman akong problema pagka nagi-grip or yung pumipisil ako, no. Yung gumaganyan ako. Sabi ko wala akong problema diyan, wala akong nararamdaman sakit. Yan din naman yung sinabi ko doon sa doktor. Tapos may mga inano-ano siya, sabi ko wala. Pero yun na nga, yung sinabi ko sa kanya, yung pag itong left thumb ko, pag pinunta ko sa likod, sabi ko masakit to. Sabi niya, ah, alam ko na kung ano yung ano mo, yung parang tendon daw, no. Dito sa ano natin, no, dyan. Tapos binigyan niya ako ng tape. Yan, no, ito daw yung tape, sabi niya. Mas maganda raw na ito yung gamitin natin tape kaysa doon sa sinusuot nating ano, no, support sa ating finger. Kasi daw pala pagka lagi natin sinusuot yung support natin sa finger, dito sa thumb natin, parang yung mga muscle, parang meron siya in-explain, hindi ko maipaliwanag eh, no? Yan, siguro yung mga nakakaalam, pwede kayo mag-comment. Pero mas maganda raw kasi yung tape kasi mas maganda ina-exercise din daw natin yung injuries natin, ganyan, no? Para daw mag-circulate yung dugo at saka yung mga muscle daw is nandoon pa rin, hindi mawala yung mga muscle o hindi numipis. Maging active yung mobile. Yan, kaya ganyan. Kaya pag wala tayong ginagawa sa trabaho, pwede natin ganyan exercise. Tapos sabi niya, bibigyan niya rin daw ako ng tape. Kasi okay naman yung tape na binigay niya sa akin para sa thumb natin, ano. Yan. Kasi ang tama lang naman natin eh dito sa ano, sa base ng ating thumb yan, ano, dito. Yan, bukod sa tama natin sa ulo. <laughs> Ay, nako. Tapos meron silang binigay sa akin kasi fifill upan ko pa to eh, maraming fifill upan. Kasi i-claim nila sa ano to, sa WCB. Yung bayad natin ano. Yan, oh, mas okay na, mas okay nga sa akin to eh, no. So tinatanong din doon kung ano, kung masakit daw ba to pagka natutulog ako. Sabi ko hindi naman masakit. Tapos sabi ko kasi ano na, 2 weeks na, no, 2 weeks na mula nung nangyari ito. Yan, kaya ito, okay naman to kasi yan, support nga ano. Bibigyan niya raw ako nito sa susunod pag pumunta tayo dito. So meron akong apat na session sa 2 linggo. Sunod, ang sunod kong session nito sa Thursday. Sa ano lang, madali lang naman to mga kainags. So, siguro it takes 20 minutes to 30 minutes kasama na yung pag-fill up natin ng mga dokumento. Pero ngayon hindi na tayo masyado mag-fill up kasi nga nakapag-fill up na tayo doon eh. Tapos ito, pipill upan na natin sa bahay to or doon sa trabaho natin, pipill upan tong binigay sa atin ng Physio, yan o, physiotherapist natin. So ngayon kung tatanungin niyo ako kung okay na yung nararamdaman ko, mas better na ngayon kaysa nung unang nangyari. Yan, kasi nga syempre 2 weeks na medyo gumagaling na, naalagaan naman natin, nalalagyan natin ng gamot, di ba? Yan, so yun lang, dali lang pala, dali lang sa ano kasi pangalawang beses na ako nakapagpa-physio eh. No, kala ko nga dati pag sinabing physio, ano yung parang may mga papalugutong-lagutukin pa sa <laughs> pala, chiropractic pala yung sinasabi ko na yung papalugutukin-lagutukin. Yung pala dito sa mga physio, doon sa mga hindi nakakaalam, physiotherapist, parang bibigyan ka lang ng exercise. Yan yung mga ano nila, alam nila eh, no? Kung ano yung mga tamang exercise na nababagay doon sa mga parte ng ating katawan na na-injury. Yan, pinakita ko naman sa inyo kanina, ganon-ganon. Yan, ganon-ganon. Pero humingi ako sa kanya ng ano, ng permission na videohan ko yung exercise na binigay niya sa akin. Sabi ko para hindi ko makalimutan, baka makalimutan ko eh, at least videohan ko. Sabi niya, okay, walang problema. Yan, yung mga ganyan-ganyan, ayan. Na makakatulong daw yun doon sa ano, sa tendon natin, tendon na nagkaroon ng injury. Ayan. Ayos. Siyempre, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at magpapaalam na ako muna dito sa video, sa vlog natin. Hanggang dito lang. Hanggang sa muli.